Kalugit, oh, isang taon na daw ni mga kalugit. Hmm? Ay, shit. Kaya? Ay, Ginoo ko, dako dako. Oh. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron naman tayo operahan mga ngayon, mga kalugit, ngayong Sabado. Dami tayong mga ano ngayon customer, mga kalugit. No, mamaya daming appointment. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. Almost one year na daw na magaiyang kuko, mga kalugit, no? So nagnana na oh.
Siguro sa ano eh. Alabag na tubig. Ha?
Ayan.
Hindi man, pero parang nabunot.
Naman ko'y pangbutang, pang malambot.
Ha?
Kaya kay wala man to.
Ayan. Oh. Muni way nagawa si mong nana kay
Dua.
Kaya?
Sakit sa gunitan.
Sige lang. So lagyan natin ng Magic Sarap natin, mga kalugit. <laughs> Ang Magic Sarap. Grabe na, dugay na isa ka tuig.
Hindi ni kauyon sa man.
Ha?
Ano kang tetracycline dati wala kauyon.
Ayo sige butang kay hindi magawas ang ano niya. Asa akon nga ano diri day? Tong oil god. Wala lagi oil ko diri tong
Lang. Sa to daw.
Eh, mga ano oras matapos pa yung karon?
Ha?
Magpuli pa kami sa para may idea kami ba?
After ani, sir.
9 7 niya.
Sabta daw. Sabta mo good morning. Good morning, sir.
Morning.
So, oil besh.
50% yun.
Ah, okay.
Ponsa daw. Ponsa daw?
Masakit.
Then, just estimate mo mga ano oras na makatapos sa ilang man.
Depende, sir. Wait lang, sir, ha. Maopera sa ako, sir.
Amo naman lang ang kunon mo.
Ikaw na estimate.
Ha?
Relax lang, sir, ha. Kaya?
Pero may ako sa Davao Dok nga ginasiling mo.
Dahil lang, sir, mag-opera sa ako, sir.
Ah, sige.
Nagakuha na sa
Amo ba? Amo ba?
Kaya?
Kaya.
Ga, ikot ka.
Relax lang. Sige lang.
Wala gid ako small oh.
O dyan.
Grabe pa ganit ang iban.
Ayan mga kalugit, oh, isang taon na daw ni mga kalugit. Hmm? Ay, shit.
Dugo din ba?
Kaya?
Kaya.
Ay, Ginoo ko, dako dako. Oh.
Kada ko sa.
Amo ni, dugay na ni siya.
Kayo.
Kaya pa?
Kaya.
Ayan, Diyos ko Lord.
Diba? Masakit man ang kilid mo doon.
Grabe.
Dumo di anong kukuha ko duloy.
Lagi eh.
Oh.
Grabe na kuha.
Grabe kayo mga kalugit. Oh, Diyos ko Lord.
Naman di siya maayo jud oy.
Mm.
Kuko na siya, Win.
Oh, kuko niya.
Grabe no.
Isa ka tuig, oh. Grabe kaayo, oh.
Wala na sakit siguro.
Tubo na sir, dili na mabalik sila inana gyapon.
Basta magtubo, ano na siya, hindi siya magbalik, basta i-maintain lang nimo siya limpyo. Kay kung
Tanawon tabla diyo kung nagalugit.
Pwede na.
Ayan.
Wala na.
Wala na sakit.
Dako kay bangag oh.
Dako kayo eh.
Oh, di ba? May gatusok pa?
Wala na.
Ayan. Wala na?
Samad na lang siguro.
Dakuha, uy.
Dako gyud kayo.
Okay sa una.
Hmm?
Sa
Mo nang di gyud na siya maayo-ayo gyud si unsaon.
Hindi, jud. So, yung mga kalugit, asa to magic sarap ko man?
Isa ton pa kada ano na siya every
<laughs> Ibot nga naghima gaw.
Ha?
15 days nang maintain niya naman.
Oh.
Every 15 days.
Eh, sa 2 weeks, ana, basta maayo na siya, i-maintain mo siya, ha?
Buang bangag.
Isa dito na lang sa ilang nga lugar mo.
Sa expert nga. Oh, dito.
Dire sa tanang client niyo na may pinakadako na pay dako ana.
Ah, maintain na lang gali na siya.
Ina ano mura kahoy.
Kaya naman ang kwan sila nga iwasan nga para hindi na mag-ano
Hindi sige nail cutter nga, ano, nga patakilid, straight. Ay, tapos hindi sige lugit-lugit.
Oh, straight lang. Ah.
Mura magkahoy dito mo.
Mm.
Putol gid na siya kuan ko paibot, paibot na lang siya ng isa ka kuan ba. Kuko.
Duha nang gasakit sa imo, isa lang.
Isa ra na ako siguro na bilin.
Ang diri lang. Pero ang diri wala.
Wala na siya masakit.
Tiyak lang. Tignan gali ng mga ingrown ingrown sakit gali ko.
Diha ra ba dol? Pikas wala na no.
Nagyapon.
Kita sa naa siguro.
Ano na
Sakit.
Ah.
Di na dol. Is ganda man na dol.
Dito kami kay Abi oh. Ah.
<clears throat>
Ah.
Dako oh.
Oo.
Ah, naputol gid ay siya oh.
Oo, dira kami sa kay Abi.
Ang ilalom may dako kayo dol.
Ayun mga kalugit, tanawan niyo. Oh.
No.
Kung magawas lang ni diri, diretso na mi sa highway.
Mm.
Buwan ta gid buang nga para mulian na yung tiil.
Amo na nang kuko.
Mm.
Ingrown na na siya, no?
Dali na nagpakaroon.
Mm.
Dako og gyapon dol oy.
Grabe. Hmm? Kaya pa?
Way na gani eh.
<laughs> Laban lang.
Way na. <laughs> Kaya lang.
Grabe kayo oh. Dako kaayo. Basta ang ihugas nimo daon sa bayabas ha. Grabe.
Unad ba?
Pos ga pahinlo ka hindi makuha. Ay sige, ano, pataka og hinlo sa ano.
Hindi kabalo siguro to.
Mm.
Ha?
Minsan mo ba?
Kalipungon ka?
Okay, bugat.
Kalipungon? Taga isa sa ano ano yung.
Ay, nang lapsi ba sa ay.
Oh, iyan ha. Sino imong ano? Asa iyan ha, iyan ha imong kamo. Iyan ha sa day.
Tindugas sa isa day. Tindugas sa isa.
Dami palihog ako may kalipungon daw imong anak.
Tindugas sa baboy. Tanaw ng buhok niya.
Tagay tubig day.
Buhok niya. Init na tubig.
Iyan ha, iyan ha.
Ano yung tubig?
Oh, sino?
Ah. Ako
Warm lang.
Buhok niya ba na dayo?
Noel, dire lang kasakit to, dire lang ako ni palimpyo
Oh, hay lang.
Dira yung buhok.
no, eh.
Di ko na
Dire lang ako ni palimpyo sa kilid ko kasakit siguro.
Lapsi oh.
Oo.
Ang dire wa hindi na natin.
Sige, kaya niya.
Wala.
Ya buhok day.
Hay lang.
Buhok ba, buhok, buhok. Murag init magudra ba?
Kasi kayo.
Pero dapat sila ng ganyan.
Im na.
Di sa kuko mo.
Dili kay mo
Kaya get ito.
Ay, blood ako ko malipong ko.
Kalipungon ka pa? Yan nasa day i ana i taxi na.
Oh, kami.
Hulog yung cellphone.
Sandig, ma'am. Sandig na.
Iyan na day i ana good Steve. I ano. Dire kay sir oh. Nan. Ana dira sa ulo niya. Mga kalugit tapos na. May matay aton nga customer mga kalugit.
Pagduwa.
Sige, day yan na lang day. Kalipungon ka pa?
Hindi na ka pa.
Diba?
Okay na.
Meron na. Ano?
Tagay ko inhinit ano Steve kay babaran ko no. Ari.
Minute daw.
Ayan, sakit pa diri. Hindi na. Ma-okay na gani siya i anon mo ha i iminti na nimo ba paglimpyo para hindi na siya magbalik. Kay kung hindi mo siya isundan gyapon, useless gyapon siya. So yung mga kalugit, balutan na natin sang plaster.
Yeah.
Ang sabi.
Gunting, David. Gunting. No. Okay na? Hindi na sakit? Wala na may gatusok.
Yung mga pila man nakadlaw nga hindi na pagbasoan ka tubig, no?
Hindi.
Pila ka adlaw?
Mga 3 days, ana. Basta ihugasan, dahon sa bayabas lang ang ihugas.
Ah, 3 days. Ah, tapos ilisan sa bandage gyapon.
Dili na siya ibalot kung naraman sa balay.
Ah. Pero after 3 days after pa nakuhaon ng